Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng twenty twenty-five. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello Pisces! Handa na ba kayo sa taong twenty twenty-five? Ang twenty twenty-five ay magdadala ng mga pagkakataon para sa personal na pag-unlad at pag-angat sa buhay. Sa taong ito, ang inyong pagiging malikhain, mapagmahal at sensitibo ay magbibigay ng kulay sa mga aspeto ng inyong buhay, kasama na ang career, pera, pag-ibig, kalusugan at buhay sa kabuuan. Bilang isang Pisces, ang inyong likas na koneksyon sa inyong emosyon ay magdadala sa inyo ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mga tao sa paligid. Sa career, Pisces, ang twenty twenty-five ang taon para yakapin ang mga bagong oportunidad na magbibigay daan sa pagpapakita ng inyong kakayahan at pagkamalikhain. Kung ikaw ay nasa isang creative field o trabaho kung saan mahalaga ang emosyonal na pagkonekta sa ibang tao, tiyak na makakahanap ka ng inspirasyon at fulfillment ngayong twenty twenty-five. Para sa mga Pisces na naghahanap ng bagong role, bagong posisyon o bagong trabaho, maaring dumating ang mga oportunidad na magbibigay ng mas malaking recognition at katuparan. Huwag matakot na ibahagi ang inyong mga ideya at creative input. Makakita o makikita ng mga nakakataas ang inyong kahusayan at pagiging unique. Kung minsan, dahil sa pagiging sensitive ninyo, madali kayong mapagod sa mga stress ng trabaho. Subalit, tandaan na ang disiplina at focus ang magdadala ng tagumpay ngayong twenty twenty-five. Gamitin ang inyong intuition upang malaman ang tamang timing sa mga desisyon at maging bukas sa pagtanggap ng mga aral mula sa mga nakaraang karanasan. Huwag din kalimutang maglaan ng oras para sa self-reflection upang mapanatili ang clarity sa inyong career path.
Pagdating naman sa pera, Pisces, mahalaga ang masusing pagpaplano sa mga gastusin ngayong twenty twenty-five. Bilang isang Pisces, may tendency kang maging mapagbigay at gumastos para sa ikabubuti ng mga mahal mo sa buhay. Ngayong twenty twenty-five, maganda ang pagkakataon para magbuo ng financial plan at siguraduhin may sapat kang savings para sa mga emergency o unexpected expenses. Ang pag-budget ng maayos ay magbibigay ng mas malaking peace of mind at sense of security sa iyong pinansyal na aspeto. Kung may mga investment na balak pasukin, siguraduhin nauunawaan mo ang lahat ng risk at rewards. Huwag magpadala sa mga impulsive na desisyon. Ang maingat na approach ay magdudulot ng mas malaking long-term stability. Tandaan, hindi masamang maglaan ng kaunti para sa inyong kaligayahan. Ngunit ang masusing pag-aayos sa pera ay magbibigay sa iyo ng mas malaking kasiguraduhan sa hinaharap. Sa usaping pag-ibig, Pisces, ang twenty twenty-five ay magdadala ng mas malalim na relasyon para sa may partner na o may asawa na. Bilang likas na mapagmahal at emosyonal, magkakaroon kayo ng mas makabuluhang koneksyon sa inyong partner ngayong taon. Maaring magdala ang taong, ang taong ito ng mga sitwasyong magtuturo ng pasensya at mas malalim na pag-unawa. Tiyakin na bukas kayo sa komunikasyon upang maiwasan ang mga misunderstandings at bigyang halaga ang oras na magkasama kayo. Tandaan, ang pagkakaroon ng tunay at tapat na relasyon ay nagsisimula sa pagkakaroon ng bukas na damdamin. Huwag mong itago kung meron kang mga issue ng inyong kapartner. Kailangang pag-usapan ng maayos. Para naman sa mga single na Pisces, ang twenty twenty-five ay may posibleng romance, mga bagong pag-ibig. Ang taong makikilala mo ay maaring magdala ng bagong kasiyahan sa iyong buhay. Ngunit tandaan na hindi kailangang magmadali, hayaang ang pag-ibig ay dumaloy ng natural. Ang tamang tao ay darating sa tamang oras. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng self-love bago pumasok sa isang relasyon. Kapag masaya at buo ka sa sarili mo, mas magiging matagumpay ang anumang relasyon na papasukan mo. Sa kalusugan naman, Pisces, mahalaga ang pagpapahalaga sa pisikal at emosyonal na well-being ngayong twenty twenty-five. Bilang isang empathic na sign, madalas mong madama ang enerhiya at emosyon ng mga tao sa paligid mo at maaring magdulot ito ng pagod at stress dahil mabilis mo ngang mapansin kung merong mga, mga pinagdadaanan ng ibang tao at maganda ka, magaling ka na makipag, mag-relate sa iba. Kaya yung problema ng iba madalas ay pinoproblema mo rin. Kaya upang mapanatiling balanse ang inyong kalusugan, siguraduhin may sapat na oras ka para sa relaxation at self-care activities. Maaring makatulong ang mga aktibidad tulad ng exercise, meditation, pagsusulat ng diary, yoga, o kaya meron kang isang tao na mapaghingaan mo rin o mapagsabihan mo rin kung ikaw naman ang nabibigatan dahil mahalaga na mapanatiling kalmado ang isip at katawan. Ang regular na ehersisyo at tamang pagkain ay mahalaga upang mapanatili ang lakas ng katawan, Pisces. Siguraduhin nakapagpapahinga ka ng sapat at nagbibigay ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Iwasan din ang sobrang pag-overthink. Ang mga Pisces mahilig mag-isip ng mga bagay-bagay, lalo na sa mga bagay, Pisces, na hindi mo kontrolado. Iwasan ito. Minsan, ang pagiging masyadong nag-aalala ay nagdadala ng unnecessary stress sa iyong buhay. Sa kabuuan, Pisces, ang twenty twenty-five ay taon ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at mga pangarap. Ang bawat hakbang na gagawin mo sa twenty twenty-five ay magdadala ng mga bagong energy para sa inyo at ang iyong likas na creativity at sense of empathy ang magdadala sa iyo sa taong makakatulong rin sa iyong paglalakbay. Huwag matakot na yakapin ang mga pagbabago. Ang bawat bagong karanasan ay magpapalawak ng iyong pagkatao at magbibigay ng mga leksyon na magagamit mo sa hinaharap. Yakapin ang mga bago, mga meaningful connections at huwag kalimutan ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa sarili at sariling kaligayahan. Mga Pisces, kung nagustuhan ninyo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-iwan kayo ng inyong mga katanungan kung meron man para magawa natin ng video. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, consider subscribing para lagi kayong updated sa mga susunod pang horoscope readings. Meron tayong everyday reading ng inyong horoscope. Tandaan, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagyakap ng sariling pagkatao at pagiging bukas sa mga bago at kakaibang oportunidad sa buhay. Happy New Year!